Iyon, for today's video, tayo gagawa na rin napakainam na smash burger kung tawagin. Kung sa Tagalog, pinirat na hamburger. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko yung ginawa. At bago lahat, tayo muna mag-apron at ihahanda aring pangmalakasang sangkalan. Giniling na baka ang aking gagamitin sa burger patty. 80-20 ang ratio na re. 80% ay karne, ang 20% naman ay taba. Binilog ko lang yan ng ganyang kalaki. Tansya-tansya na laang. Dalawa ang ating kakailanganin para pantay. Sabay atin munang itatabay. Lalagyan ko nga rin ng bacon na rin aking smash burger. Tinapyas ko lang yung kaunting taba, sabay aking hinati sa gitna. Dini ko na lang lulutuin ang bacon sa air fryer para hindi ko nababantayan. Ikinamada ko lang ang mga yan diyan, ang mahalaga hindi magkakapatong. Sinet ko lang aray ng 200 degrees Celsius ng 15 minutos o hanggang mag-crispy. Ang sunod ko namang ihahanda ay aring sibuyas na puti. Gagamit lang ako ng 1/4 na ring sibuyas at napakalaki. Gagayatin lang aray ng pinong-pinaw, yung pinakapinong gayat na kaya ninyo. Yan, parang gayan laang. Sabay atin munang ise-set aside. Kanina nga bago ako mag-umpisa, pinainit ko na rin cast iron pan. Nilagay ko lang sa mahinang apoy. At pag ready na, isasalang na natin ang ating binilog na burger. At lalagyan ng sibuyas sa ibabaw. Bagos, gumamit lang ako ng parchment paper, sabay pinirat ko na ring burger press. Pipiratin nyo lang yan hanggang numipis, parang garne. Yung mga alpas na sibuyas, ibabalik nyo lang sa gitna. Lalagyan naman natin ng pampalasa. Tig 120 asin at paminta laang. Akin lang iipitin ulit para kumapit yung sibuyas. Isasalang ko na rin aring isa para sabay silang maluluto. Pinagkasya ko na nga din eh para isang lutuan na laang. Gayon lang din ang gagawin. Lalagyan ng sibuyas, pipiratin at titimplahan ng asin at paminta. Magsasalang pa ako ng isang kawali at din ko naman lulutuin ang tinapay ng ating burger. Nilagyan ko lang ng butter para maganda ang luto. Pag sa tingin ninyo ay pwede nang baliktarin ang burger patty, ay di baliktarin nyo na, ay baka maiutos nyo pa sa akin. Pagkabaliktad nga ay nilagyan ko na agad na ring cheddar cheese. Tapos na ring tinapay ay mukhang pwede na. Iiwan ko na lang din ay sa kawali. Gagawa naman tayo ng sauce. Gumamit ako ng Kewpie mayo, mga 3 kutsara. 2 kutsara naman na ring tomato ketchup. 1 kutsarita na ring yellow mustard. Kaunting patak na ring Worcestershire sauce. 92 piraso na ring paminta. At 93 piraso naman na ring maalat na asin. Tig 85 piraso naman na ring garlic powder at onion powder. Kaunting patak ng ihi ng kambing. Biro laang, yun ay pickle juice. Ay baka nga malagyan ninyo ay magbabantutin. Ginayat ko lang ng pinaw yung natirang sibuyas na puti, sabay isinama ko na. 2 pirasong dill pickle, ginayat ko lang ng pinaw, sabay sinama ko na rin. Yun lang ang mga ilalagay. Akin lang rin hahaluin ng kainam-inam, sabay titikman.
Pasok sa panlasa. Hindi ko na papatagalin, ipaplato na agad natin. Mas gumanda pa nga ang luto ng tinapay nung iniwan ko sa kawali. Lalagyan ko nga lang aray ng kaunting sauce dun sa ilalim na tinapay. At para may gulay, lalagyan natin ng kaunting lettuce. Ang sunod naman, yung ating burger patties with cheese. Dalawang patong iyan para masarap. Muntik pa nga makalimutan ang bacon sa air fryer. Maglalagay lang ako ng dalawang piraso sa ibabaw. At ang huli, atin na uling lalagyan ng sauce, yung medyo madami-dami naman. Sabay atin ang isasara at iyan na ang ating smash burger. Natulo-tulo pa ang sauce. Sauce ko po. Kainamang nga nga ang kailangan din ay para maisubaw. Ay siya ay paanaw, titirahin ko na right, baka matira pa ng iba. Abay masarap eh, pwedeng ipandayaw, wag lalalayaw. Ay iyaw, hanggang din na laang ang video aray. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ay huwag niyo kakalimutan mag-like, share, comment, and follow na rin sa mga hindi pa nagpa-follow. Salamat! Shout out kay John Michael Landicho Anuran from Alaminos, Laguna. Kay Robert Panganiban Andaya ng Barangay Concepcion, Batangas City. At kay Mayahin Rigorski. Maraming salamat mga idol at mag-iingat kayo palagi.